Tungtungan ti Umili o usapan ng komunidad para sa iisang desisyon. Ito ang naging paraan ng grupong Partido Federal ng Benguet para mamili ng kanilang mga pambato para sa eleksyon 2025.
Nyo kasi dito sa Benguet, ever since, no? Namulatan ko, simula't sapul na bata ako, pag may mga eleksyon na dumarating, ang mga matatanda po sa Benguet, mga kandidato, ay nag-iipon-ipon yan para pag-usapan kung sino ang patayuin na tatakbo. Kasi alam mo naman sa Benguet, demokrasya kasi yan eh, open sa mga gustong tatakbo.
Ang kanila daw mga pinagpilian, lahat tubong Benguet.
Iba ang kultura natin dito, no? Yung sinasabi nila na humble, mahiyain, hindi masyado nagsasalita, pero nakikita mo naman sa gawa. So sa Benguet, siyempre gusto natin ang tatayong leader natin, taga Benguet din. Para at least hindi na kailangan na magpakilala ka, alam mo na yung mga problema nila, saka yung mga tao, madali ka nilang lapitan.
Napiling tatakbong kongresista ang kasalukuyang vice governor ng probinsya na si Erickson Tagel Felipe.
Very hard na tayo mag-dictate. I came to realize na what we are fighting for would be transparency and the people's participation in every decision of the government. So ganun pa rin ang isang pinaglalaban natin.
Ilan sa kanyang mga magiging prioridad sakaling maluklok sa pwesto?
Number one priority natin siguro is itong land natin, the status of our land. And number two, yung vegetable production natin. How could we help the farmers, especially yung mga pagbagsak ng presyo ng prices, no? Kawawa sila. And then third, yung mga miners natin. How could we help them operate their own mines?
Sa nalalapit na panahon ng kampanya at eleksyon, kanyang hiling, patuloy na pagkakaisa at respeto sa kanilang probinsya.
Hindi natin ugali, no? Na taga-Benguet na tayo ay nag-aaway sa politika. Nagiging naman sports. Nakita naman natin yung past politicians natin, magkaibigan pa rin tayo. Ang importante sa atin, let us not destroy our relationship with one another. Iyan ang pinaka-importante. Let us respect kung ano man ang decision ng kaibigan natin, kung sino ang choice nila. Because after all, it will be God who would be deciding kung sino talaga ang mananalo sa atin. Let's speak about programs, kung ano pwede nating i-offer sa mga tao. Yun lang ang pag-usapan natin, and we will not go behind mudslinging kasi hindi natin ugali yan dito sa Benguet.
Si former Vice Governor Attorney Johnny Wagis naman ang napiling tumakbong gobernador mula sa kanilang partido, habang si former Vice Governor Nelson Dangwa ang napiling bise-gobernador. Hindi pa naman matiyak kung kailan sila magpipila ng kanilang kandidatura. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.